Boy.
Hmm, ito na naman tayo.
Tanggalin tayo.
Sige, ginulo mo, ayusin mo.
Ano masasabi mo? At o-operahan ka na naman.
Kinakabahan ako. Kinakabahan ako.
<laughs>
I'm scared.
Tanggalin lang tayo. Ang kati niyan itong pag natanggal. Sarap kamutin.
Takot ako. <laughs> Sa bill ulit. <laughs>
Sa bill ulit. Takot ulit sa bill. So, ayun. Nandito na naman kami at magpapatanggal ng tahi. Joanne, masakit na naman ang ulo niya <laughs> sa bill. Makati yan, boy, pag tinanggal.
Hindi kakamutin.
Mm.
<laughs> Kakamutin pag makate.
Ah.
Kinakabahan ako dito.
Siyempre, o, tingnan mo naman.
Parang hinihika. Alam mo yung gano'n?
Ha?
Parang hinihika.
Pag nandito sa ospital.
Oo. May trauma ako sa ospital eh. Iba yung kabog ng dibdib ko pag nandito.
Tatanggal ng tahi si boy.
Kasi minsan natigas na. Opo. Bale, binebenta na.
Nasobrahan ko na. Hindi agad nakabalik. Tumigas na, nasobrahan na sa tagalan. Hindi, tama, tama lang yung mga ilan.
Babasain. Ay, seven days.
Mga seven days. Scared. Okay lang yan. Akala mo naman tatahi ka, tatanggalin lang naman yung tahi.
Ayoko nga yung tinahian ako yun ah.
Nakaya mo nga yung tinusok-tusok ng sugat mo.
Kabadong-kabado ako nun.
Tapos,
Pero kailangan eh. Sabi nung sabi mo, okay na, wag nang tahi. Eh, sum sumilip ko.
<laughs>
No.
ah, naulan nga.
Ako maglakad.
Ha?
Bawal ako maglakad.
Pahinga ka na naman ng isang linggo. <laughs>
Kasi baka bumuka eh.
Isang linggo ka na naman pahinga.
Medyo nakabuka daw yung pangalawa na. Na.
Isa lang, isa lang medyo
Oo nga.
Isa lang daw, medyo bum ganun siguro talaga kasi nasa paa, kaya mm.
Kasi naiilakad siya.
Pero okay na yan, tuyo na daw, hindi na hindi na siya bubuka, tuyo na yan.
Heal na daw eh.
Huwag lang pupersahin ng
Kaya pala pwedeng basain kasi naninigas pala yun, no? Ang sakit, be.
mm.
<laughs> Oh, tinitiis ko lang, nahihiya ako eh.
<laughs>
Sinabi naman pati ni Doc eh, medyo masakit po ha, kasi maliliit yung thread na ginamit.
Oo, maliliit.
Oo, sakit aba. Ay, tinitiis ko lang ang sakit.
<chuckles>
Napapapikit na lang ako.
Be, natinik ako.
Kumain ka ng saging.
Nakakadalawang piling na ako, di pa rin nawawala.
Saan ka ba natin eh?
Sa paa.
Kaya pala pipilay-pilay ka eh.